Yan guys, good morning po. Dito po ulit tayo sa Nyugan. Samahan niyo po ako mag baak ng nyug para maibilad natin, para mamaya ay titikalin naman natin siya. Magbibiak ng nyug. Gulong na po. Gulong, gulong. Gulong, gulong, gulong. Gulong, gulong, gulong. Ay. Guys, matagal magkupras. Magluluto ng nyug. Kailangan pang baakin, ibilad, tigalin. Saka pa isasako pag naluto na siya. Hirap po ang trabaho sa probinsya. Pero kailangan pong magtrabaho para sa pamilya. Durog. Ito guys, ang puto sa nyugan, sa probinsya, tubo ng nyug. Masarap po siya, matamis pag medyo maliliit pa lang siya. Kunin lang natin. Ay! Pwesto! Ang baak girl ng probinsya. Walang upuan. Aba, nangingilala pa ata itong itak na to. Nahilo ang patungan. Ah. Ba? Yaw. Ayaw mo baak. Tabo na labsan ito. Ano kibig? Uy. Yan. May tabong isa. Busog na ako ng tubo. Ng nyog. Yan, ang ikot na ang aking ano. Dapat kaya po may patungan din para hindi mahirap magbak. Tapos, Hmm. Pagkatama ng sentro ng guhit ng niyog, madali lang siyang baakin. Pagtaga lang. Pero pagkaalangal ang tayo ng baak. Pagtaga. Walang tubo, Kevin ah. Ito mga kaputo sa nyugan. Dito na rin kami kakain sa bao mamaya. Malayo kami sa bahay. Wala lang mga gamit. Yan guys. Tapos na tayo magbaak. Doon man tayo sa pagbibilad ng nyug. Yan guys, magandang hapon po. Andito po kami sa ano, sa niyugan. Ito po ang tunay na pagkukupras, yung baak. Titignan namin siya. Yan ang mga kasama ko, oh. Magwapo.
Ito ang natawag na bilat.
<laughs> Ito po ang kinukupras namin bilad sa araw.
Bilat sa
Kaya hindi nyo makikita ang aming kuprasa. Nandun sa malayo.
Kala ko sa ulan.
Samahan nyo kami mag ano, magtigkal.
Sumama man daw kaya.
<laughs>
Sa, sa hirap na yan.
Mahirap pong magkupras pero mura po ang kupras.
Sabi kayo na lang.
Ba't kaya hindi na mahal ang aming kupras?
Subukan daw magpadala ng tinapay.
<laughs>
Di inubos namin.
Yan guys, susunod po sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko pong Inang Probinsyana, subscribe na po kayo para masamahan nyo kami sa ginagawa namin sa probinsya. Yan po yung mga kasama kong masisipag. Andyan yung pinsan ko, yung mga apo, tapos yung kumare ko po.
Meron din ba may sipag na?
Tapos si Daddy Han. <laughs> Yung inaanak ko po, yung matibay yung mag-ano, mga awit. <laughs> Tapos si Kev Orno, binata pa.
Matibay, matibay sa himpapawid.
Shoutout pala kay ano, kay Marindina de Los Santos ng Antipolo City. Antipolo ba kayo sumama?
Nandito ang anak. Nagsisikay. Naglilikay.
Naglilikay.
Nagkakayod.
Ang hirap pong magkupras.
Nagkakayod.
Naglilikay.
Mas maluan po yung ano lang, yung pagkakawit namin, tapos pagkatalo, ibibinta na namin.
Nagkakayod pa ng niyog. Dadalay kayo dati, inyo tikalan.
Ito po.
Daladalay kayo ran.
Kaya ito kinupras ng, sa kumari ko po itong kinukupras namin, kaya kinupras namin to para ulingin ang bao.
Kaya mo na kanyang lolo Jaime.
Maganda siya panggatong.
Dito na rin po kami kakain sa bao para hindi na kami magdadala ng plato.
Shout out daw kay Lolo Jaime. Pinadala mo yung ano. Plato. Sabi mo.
Nakita niyo po bukas pagkain namin.
Shout out pala kay Tito Jaime.
Bukas, mamaya pala. Dito na lang kami kakain sa bao pagkatapos ay magtigkal kasi malinis naman siya.
Sabi mo kung sino nagbaak nito. Ayan o.
Hey guys. May harap ko sa kanya yung boto ko.
Sabi mo si B-Mac.
<laughs> And guys,
Sabi mo si Bima.
Ang tamo walang pataan eh, uy!
pag ganito po ang baak ng nyog, mahirap siyang tigkalin.
Mas malaki man yan ang akin.
Pero pag ganito lang po, maluwa lang, kaya lang delikado rin yung ginagamit naming tigkalan, matalas.
Gusto maging sikat. Ikalan. Si B-Max kamo ang dumali niyan.
Kevin, ikuha mo ako ng kwan tubig at nagbabaga na rin.
<laughs>
Gusto.
Ganito sa bulsa ko.
Tigkal pa rin na, baka makita sa vlog wala kang rating na itatapon na ba? Oh. Nawala na pa
<laughs>
Pati
Tinututukan ka lalo, wala ka daw hinahagis na bao.
And guys, kahit mahirap ang ginagawa namin, masaya lang kami.
Mo. Kita ko sa video.
Itutok mo kay Vince doon, doon.
Ayop.
Sabi, yun ho ang aming manager, yung nakatindig.
<laughs> Awa, may awa.
Nakapamay awakan pa.
Sabi mo, yan po ang apo ng mamay.
Yan.
Nakikita pala sa video wala hindi.
Hindi ma, ano, mapatala. Sa kita nagkakayod mo mabilis ang tabo ng bao. Ano, kita dami mo lang. Sige, bago matapos yun. Oo.
Ang hirap pa din tignan yung iba eh. Kaya pinapasok sa ito.
Sariwa pa.
Gawa ng kwan, may tubig.
Hapon na bilad ko.
Nadali ng ulan.
Yan guys, ang aming makakatulong pagkukupras. Kuya Roylan po,
Eh, yung isang ito, gusto maging B-Max. Gusto maging sikat.
Kuya Bo,
Hindi mak ano.
Tita Dabing, Tito Gilbert.
Ah.
Ay, nako, at Tita Jen. Panoodin mo si, <laughs> ano, si daddy mo, sipag na.
Dati pa yan.
<laughs>
Di man daw nagbabago.
Sipag na sadya pala.
Nagbabago.
Si Buddy, oh, hindi natingin. Buddy! Kuya Ogie po.
Shout out kay ano.
Ayun na, kay Kambal daw po niya. Shout out daw po.
Kay Jimmy ho. Shout out. Pinahirap kumpare namin ng kaidan.
<laughs>
Itsura ng pilay.
Di ka lang po ang hinihiram, kayo na lang pinadala.
Ayan guys, ang aming ano.
Lalo nang hihiram pera ang binigay.
Kay Jaime Balme.
Ito po yung ano namin. Ito, ito yung pong matigkal na po namin to. Kaso dumagim kaya tinakloban namin siya ng, ng trapal. Ang ganda ng yoga nung kumare ko. Super kalinis. Kita ang na ano, ang nagapang na, na ahas. Talaga sa linis niyan.
Yan, si manager po, nakapamay-awangan. <laughs>
Yan po ang aming manager. Ako ng mamay.
Ganda lang po kami sa probinsya.
Hoy, single na single, walang sidecar. <laughs>
<laughs>
Sidecar ho, isa plat. Baka naman yung puti dyan, maging pula.
Ano guys to, paano, tatlong araw namin.
Padalhan ng laman.
Pero hindi pa kami tapos.
Piliin.
Marami pa kaming ipunin doon sa malayo. Ito guys, oh, ang aming
Tawag ka mo, eh, kotse rito.
kutsiriton. Ang tawag po dito sa amin ay ano, andito kami sa probinsya, ang tawag dito sa, ayan oh, may gulong din siya oh. Kutsiriton. <laughs> Kariton po, ito ang ginagamit paghahakot ng niyog. Ito po ang layo ng ano, ang luang kaya po nitong kinukupras namin. May-ari ng aking kumari
Din ay kahit ako pag may tatay.
<laughs> na masipag. Siya rin po ang naghahakot ng aming niyog na kinupras.
Talo-talo na.
Mas mahirap kaya po itong gawa namin na yung kinukupras talaga po ang niyog kaysa dun po sa yung buo lang. Kung nakita nyo po dun sa nakaraan na pagkupras namin, ano lang po siya, pagkakawit, pinapasa namin, tapos hinakot na namin sa malapit sa kalsada. Yun, nakita na kami. Ito naman po, palibasa mainit pa dito sa amin. Dalawang araw namin siya ibinilad, kaya tinigkala namin siya. Kaso po ngayong hapon, medyo madagim. Kaya ito ay binakluban namin muna. Bukas namin siya ulit ibibilad. Abangan nyo ang aming pagsasako bukas para sa pagtatapos ng aming ginagawa. Ganito lang po, masaya po kami sa probinsya kahit medyo mahirap ang trabaho kasi wala naman ditong maalwang trabaho. Pag hindi ka maghihirap, wala kang kikitain. Lalo po pag sa ngayon magpapasok ka na. Kailangan ng mga bata ng mga gamit sa pagpasok. Kailangan din ng allowance kasi malayo kami sa school. Ano, ang high school po ay ang layo namin ay pitong kilometro. Kaya kailangan ng mga eskwela na mag kumuha ng service. Mahal din po ang bayad sa service ng pagpasok. Buti ang elementary po ay uh, sa kabilang barangay lang namin. Kaya po kailangan po namin mag, ano, magsikap ng trabaho dito sa probinsya. Sige guys, salamat sa inyong panonood. Abangan.
Yan guys, malang hapon po. Ayan ang aming kinukupras. Yan ang hirap po pag bilad lang sa araw. Buti na lang po may trapal kaming dala, pero hindi rin kasya. Yan po, nabasa din yung iba. Kaya kailangan nating gatungan doon sa kuprasan. Ang hirap po pag inaabot ng ulan. Ayan, naulan na na. Yan guys, ang iba. Nahirapan na kaming magtigkal niyan. Dito tayo sa kuprasan. Ah! Yan guys, sagad na ang magkukupras. Sumayo na sa ulan ang mga kasama namin. Ayan guys, oh, tuyo na yan kanina. Ayan. Naulanan ulit. Pero yung iba po, napaano namin, napahila na sa ano, nahila na sa kalsada. Nakuha na, pick up na po ng truck. Ayan guys, ang aming kuprasan malayo. Ah, maulan.